Hello, what's up mga kamimis? It's me, Michelle Bennett, your Iron Lady, at nandito tayo ngayon sa isa sa mga facilities ng Prime Feather Corporation. At ito po ang ating fiber laser. Tara, silipin natin ang mga facilities ng Prime Feathers Corporation, lalong-lalo na ang ating cutting service. At kung makikita nyo dito sa aming isa sa mga facilities, ito po ang isa sa aming mga equipments, ang fiber laser. At syempre, makakasama din natin ngayon ang R D ng Prime Feathers Corporation, si Sir Lemon. At syempre, ang ating isa pang R and D at ang heads ng operation sa ating cutting services na si Sir Melencio. Sir Lemon, syempre marami ang nagtatanong at gustong malaman kung ilan nga ba ang ating fiber laser dito sa Prime Feathers Corporation.
So dito po sa ating facilities, meron po tayong dalawang fiber laser.
So Sir Lemon, bilang R and D, paano mo po masasabi at bakit sa tingin mo na dapat piliin ng mga bayang sabongero ang Prime Feathers para sa kanilang mga cutting services?
Dagdag kaalaman lang din po uh, sa cutting services po natin dito sa Prime Feathers Corporation, binibigyan po natin ng halaga ang bawat cutting ng ating mga metals. Number one po yan. And then second po, syempre bilang R D, inaaral din po namin kung paano namin ito mapaganda pa. Higit sa lahat, binibigyan din po natin ng halaga yung mga metals ng mga customer natin syempre.
Yes, syempre importante din yung paggawa ng patterns at syempre yung pag-cutting niya kung paano siya mapapatibay at hindi mapaparupok ang mga bakal.
Ang kagandahan pa po rito, uh, lahat po ng pattern na gustong ipakat ng customer ay kayang-kaya po gawin ng mga R D.
Yes, dahil nga napakahalaga ng mga patterns para sa aming mga mananari. Sir Valencio, ano naman ang kaganapan mo dito sa facility ng ating cutting services?
Ah, ako po ang Research and Development Head Operation ng Prime Feathers Corporation dito sa ating fiber laser. Ako rin po ang quality control. Ako na rin po yung nag-e-edit kung paano siya mapaparami. Kasi meron mga client na gusto nila mas madaming cutting.
Gusto nila i-maximize.
Oo. Halos yung iba siksik na siksik na. Pero sinasabihan ko yung mga client natin na hindi po pwede yung siksik na siksik para mas mapaganda yung cutting. Kailangan may distance. Mga metal kasi iba-iba yung mga metal. Iba-iba rin yung composition. So inaaral natin yung metal nila, didepende natin sa settings natin para mapanatiling maganda ang cutting.
So kumbaga, hindi basta-basta cut lang ng cut.
Um, ay, hindi na.
Pinag-aaralan pa din talaga kung ano ang tamang settings para hindi mawawala yung tibay ng bakal. Sir Lemon, bakit nga ba fiber laser ang napili ng Prime Feathers Corporation para sa cutting services?
Nagsimula kami uh, nung three years ago, inaral namin mabuti kung ano yung pinaka-the best na gamitin para gagawin natin uh, cutting services ni Prime Feathers Corporation. Ang naging challenge sa amin bilang R D ng Prime Feathers Corporation, ano, dito namin napansin na ang cutting ng water jet ay hindi accurate. So nagkakaroon tayo ng mga parang alon-alon. So why not gamitin natin ng fiber laser? And nung nabili namin, hindi pa rin naging sapat. Nag-acquire kami ng panibagong ano, uh, equipment para mas mapaganda namin yung cutting ng fiber laser at masusunod naman ang pattern ng mga binibigay ng mga customer.
Equipment.
So ito na po, na-discover namin yung compressed air. Nang dumating na po sa amin ng compressed air at uh, sinubukan namin, okay, maganda. Pero, ho, pero po, meron kami napansin na hindi lahat ng cutting ay tumibay. Inaral namin mabuti para mas mapatibay pa namin ang cutting. Meron kaming nakausap sa ibang bansa, nagbigay sila ng magandang idea na maghalo kami ng mga mixed components sa ating uh, compressed air para pag binato ni fiber laser sa metal, ay yung cutting nandun pa rin yung quality at mas titibay.
Madami rin pala talaga siyang factors.
Ang bawat circular natin ay may kanya-kanyang component. So hindi po ibig sabihin na kapag inilagay natin ito ay ang configuration ni fiber laser at yun ang gagawin natin dito, hindi po. Bumabase po tayo sa mga cobalt properties, molybdenum properties, at saka yung tinatawag na tungsten properties. Binabago po namin yung config- configuration ng fiber laser.
So Sir Mel, maliban sa pagkakating ng mga metals dito sa Prime Feathers Corporation, ano pa ba ang mga ginagawa mo dito bilang R and D at Heads of Operation?
Maliban sa metal cutting, meron din tayong ring band and leg band na ginagawa ni Prime. Mga bagong project naman, ako ang naka-assign. Baga ako rin yung mag-a-approve. Tapos ako rin yung nangangalaga ng machine natin.
Siyempre, quality control, panigurado yan.
Quality control. Mm-hmm.
Sir Mel, syempre gusto ko rin matutunan or gusto kong malaman kung paano nga ba i-operate itong ating fiber laser na equipment. Pwede mo bang i-demonstrate sa akin kung paano siya gamitin?
Pwedeng pwede. Madaling madali lang yan.
Sir Mel, para palang eroplano ang pagpapaandar nitong fiber laser equipment natin, no?
Mm-hmm.
Masyadong maingay. <laughs>
<laughs> Ayan, demonstrate mo naman sa amin kung paano siya i-operate.
Ang pag-operate naman ng fiber laser, si-, siyempre start muna on lahat ng power, ganun din sa compressed air. Once na mag-full tank na ng compressed air, siyempre i-open din natin yung mixing natin kasi hindi na natin papakita yung mixing natin. Then, once na mag-finish na lahat, open mo yung file. Then, ito yung pattern.
So, ito yung pattern na gagamitin natin.
Oo. Tapos, saan natin ilalagay yung metal na kakatingin natin.
Ayan, so isa-set natin yung timer natin at titingnan natin kung gaano kabilis mag-cut ang ating fiber laser dito ng metals.
So, ang gagamitin natin metal is tungsten.
Tungsten cobalt.
So, once na ma-complete na natin, pati yung settings,
Parang naka-template na rin pala siya.
naka-template na lahat ng settings. Nabago na rin natin kasi two point five, binago na rin natin dito. Tsaka, binago na natin lahat yan. Based dun sa, uh, quality ng metal and thickness ng metal.
Quality nung metal.
So, once na return, bago trial muna, bago siya i-cut. Trial kung tama yung cutting niya. Yan. So, once na tama na yung mga cutting niya, ready na siya for cutting. Stop. Then, return. And pwede mo na siyang i-start.
Start.
Pwedeng ikaw na mag-start ngayon.
Yan, so titingnan naman natin kung gaano kabilis pagka kinat yung buong metal. So start natin. Ayan, tayo na nag-ooperate <laughs> ngayon.
Okay, start.
Ah.
Mm.
So pati yung ano niya, no? Yung temperature ng metal mismo, may tamang temperature siya.
Mm. May tamang temperature, may tamang setting. Mm. Hindi na siya yung basta-basta paglatag mo, cut mo na agad.
Cut lang ng cut.
Kasi inaral din naman namin dati yan. Dati, ganun u-, unang ginagawa namin. Pagkalatag, cut agad.
Cut agad.
Nung tinesting sa quality control, hindi maganda.
Malutong.
Mm. Kaya simula nun, inaral namin lahat ng metal.
Kung paano siya magkakaroon ng flexibility, no?
Mm. Baga parang lamig saka init, magiging pasmado. Mag-a-appear yan dito eh, mag-a-alarm.
Four minutes and...
So, ang bilis pala talaga nung pagka-cutting ng ating fiber laser. Isipin mo, in a matter of four minutes and fifteen seconds, natapos na yung isang plate. At ang isang plate, naglalaman po siya ng thirty-nine pieces na pre-cut na metals.
Ay, check naman natin ngayon yung metal.
Hindi yan mainit?
Hindi na. Ang last na mainit niya, ito lang, isang piraso. Ito. Pero ito malamig na to. Ito yung last lang.
Kung makikita niyo mga ka-Prime, ang bilis na nung pag-cutting niya, tsaka napaka-precise at pinong-pino, wala siyang libaba. At saka hindi siya yung umiinit ng masyado, kaya talagang mariretain yung quality at tibay ng ating mga metals para sa ating blades. Sir Lemon, bilang R and D, ano pa ba ang ginagawa o kaganapan ng R and D dito sa Prime Feathers Corporation?
Ang role ko naman po dito ay ako naman po yung sa mga composition ng metal natin. Ah, yan po yung dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng Prime Blade. So, inaral ko po mabuti ang composition nito, mga component at mga formula. Tapos, nakipag-coordinate sa ibang supplier kung paano ito buuin. Ayun na po yung binansagan natin Elemental Blade, ah, Gold Feather, Phantom Black, Red Metallic. So, yun naman po. Bukod po yun sa Tungsten Cobalt. Ako rin po yung ano, nagme-maintain na kung may bago tayong produkto na ilalabas ng Prime Feathers Corporation.
So, ibig sabihin, nagre-research ka pa ng ibang klaseng mga equipments na pwedeng pang-innovate sa Prime Feathers Corporation. So, ayan na nga mga ka-Prime Feathers. Ano pang hinihintay nyo? Ang quality talaga dito sa Prime Feathers Corporation. At syempre, dito na kayo magpa-cut ng mga kailangan nyong ipakating na metals. At syempre, hindi lang kinakailangan yan na nanggaling sa Prime Feathers ang metal nyo. Kahit sa inyo po mismo nanggaling ang mga metals, pwedeng-pwede nyo pong dalahin yan dito sa Prime Feathers Corporation para ipakat. At syempre, susundin po namin ang pattern na gusto nyo at kung ano man ang design na gusto nyo. Pwede po kayong magpadala ng design at sila na po Sir Lemon at Sir Mel ang bahalang mag-quality control niyan at mag-pattern at magbigay sa inyo ng mga design. And again, ako po si Michelle Bennett, your Iron Lady, at kasama natin dito si Sir Lemon at syempre si Sir Melencio. At nandito tayo sa Prime Feathers Corporation, the burning passion for innovation.